Woohoo! <laughs> Practicein ko yung busina ko kasi hindi ko na pa-practice to, hindi ko nagagamit to ng ganun-ganon eh. So, yun yung way natin para ma-practice ko kung effective pa ba yung aking busina o ayos pa ba, ngongo na o ang tawag doon? Ngongo na, ano na, yung bingaw, ano yun? Bingol na. <laughs> Yun ang dito ako nakakapag-testing sa area na to. Tag-ulan, tag-araw, ang puso ko'y napapaaw. Aray ang sakit, parang di kayang dalhin. Ang sakit na ginawa parating dumaraing sa akin. Panay sa'yo ang lambing, kahit na konting pagtingin.